Sa mga kababayan natin dyan, lalo na dito sa Central Visayas, Eastern Visayas, tsaka sa Luzon, mag-ingat po tayo dahil po meron pong advisory yung DILG at saka yung PAGASA na posibleng tatamaan ng bagyong Opong, no? So this coming September 26 daw o 27, so posibleng maghihit si bagyong Opong, no? At aabot daw ito ng signal, Typhoon Signal number 3. So ang mga posibleng tamaan na lugar ni Typhoon Opong, Bagyong Opong ay ang Albay, Antique, Aurora, Bataan, Batangas, Biliran, Bulacan, Camarines Norte, Camarines Sur, so ingat, Catanduanes, Cavite, Cebu, Eastern Samar, Laguna, Leyte, Marinduque, Masbate, Metro Manila, Northern Samar, Nueva Ecija, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Pampanga, Pangasinan, Quezon, Rizal, Romblon, Samar, Sorsogon, Tarlac at Zambales. So kapag lalapit pa yung Opong, may posibleng pagkakaiba. So meron siguro mga lugar na ma-additional dahil po hindi po sigurado yung exact track. May posibilidad pa na magbago yung track niya. So ito yung lugar or track na posibleng tamaan ni Typhoon Opong, no, sa darating na weekend. So ingat po tayong lahat. It is based on latest PAGASA's forecast at saka memorandum nito sa DILG. So ingat po tayong lahat, mga kababayan, lalo na dun sa Northern Luzon na tinamaan ng super typhoon. Mag-ingat po tayo. Tsaka manalangin po tayo na hindi po to, kung pwede na lilihis to ng landas at hindi tatama sa lupa, no? So, but basically, ito yung pwede natin gawin. So, just be prepared at saka dapat updated tayo sa mga latest na balita ng Bagyong Opong. Thank you.